Yeah, for today's video tayo ngayon. Andito ako ngayon sa Kawayanan, guys. Uh, solo flight ako ngayon dahil yung aking laging kasama sa hirap at ginhawa ay nagpapaayos ng kanyang bahay. Kaya solo ako ngayon din eh. O, ito ang aking paligid. Hawa naman siya. Hindi ako dito mapapanglaw. Ayan o. O, ito ang kapaligiran ko dito ngayon. Ito. Ayan, bago ako umupo dito sa aking pwestong are. Ayan, nagyas-yas na ako ng aking kakayasin. Siguro hanggang tanghali ko na to. Ah, mamaya, kapag naubos ko ito, ay ako'y mangunguha na lang ulit. Pero bago ang lahat, ako'y nagugutom, guys. Ayan, may baon akong nilagang itlog. Kakainin ko muna ito, guys, bago ako magkayas. Ayan o. Yan ay hanggang tanghali ko nang kakayasin. Siguro pagkain ko ng tanghalian. May baon na kasi ako. Ayan ang aking baon. Ito guys, ang aking baon. Papakita ko sa inyo ang baon ko. Ayan. Ah, may dalawang, meron pa akong dalawang tubig. Ito. Tapos ito. Ayan. Nagsisiguro kasi ako dahil ako ay uh, matakaw ako sa tubig. Tapos ito yung aking, ito yung kanin ko. Charan. At ito naman ang aking ulam. Ito, nagbaon na lang ako ng Century. Ito na lang ang iuulam ko. Wala kasi akong ulam sa bahay. Tapos ito, bago ako magkayas, ay kakainin ko muna to. Ayan. Ayan, wala na. Tapos, may baon ako guys na tinapay. Ayan, nayupit na. <laughs> Ayan. Dalawang pandilemo na maliit. Ayan, pinalamanan ko na siya ng Lady's Choice. Ayan, yan ang merienda ko mamaya. Ayan, dito kami lagi umaahon noon. Pero bihira na kaming umahon ngayon dito dahil sa kami ay naglalagi sa bundok ay doon sa bahay na nung aking kapatid. Doon kami nagkakayas dahil ang kapaligiran din naman doon. Ito kaya ang kapalaran na itinakda sa aking buhay? Bakit bawat hakbang ko ay may luhang nakalaan?
Ako'y bigo sa aking pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya o kay lupit ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako'y pinabayaan?